Good evening mga kabiyatines. Good evening na ron. Hapon na maron. For today's vlog, di aming sapa ni Lina Ria fifty-three. Naglakaw-lakaw. <laughs> Na mga ka-beauty oh, nindot kayo, daghan kayo nagpising dire. Ah. Nice view here. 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 Nindot kayo ang view di ari. Daghang nagpising, nagpising ni og kanang bluegill, gagmay may paak. So mag-vlog sa alaman ta. Madto mi dito mag-walking bang exercise. Ay, mga ka-beauty, walking time. <laughs> Mga ka-beautiness, i-subscribe in town ko ninyo sa ang YouTube channel. And then my Facebook, Judelyn E. Harden. Mga ka-beautiness, my TikTok, Judy Harden. Please follow me. Nindot kayo ang amo ang kuan mga ka-beautiness. Ang lake. Yeah. Nice lake. Alinaria fifty-three. Lah, dako ang langgam ate. Turkey?
Lagi. Nakuha oy.
Turkey? Ay, pitsuri. Ano na pabo?
Dili uy.